Hello guys, good morning. Biyahe pa uwi ng bahay ngayon. Maaga tayo. Deployment na ng NLE 2025. Maaga kasi yung briefing namin guys. Time check, 4:40 AM. 4:27. Tayo sa GC, CUP. Sarap magbiyahe pag ganitong oras guys. <laughs> Ang lamig. Shell. Shell lang sa kalam. Oh. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may malaman mo. Ba na yung lyrics ah. <laughs> Kalimutan ka.
The rhythm's calling, feel the vibe. The floor is ours, let's make it clear.
Nighttime dito sa Candon City.
Hands in the air, come alive. Let's lose ourselves, forget the fear.
Ikaw,
Feel the sound, it pulls
ikaw at ikaw.
We're all here. Move to the beat, let it show. This moment's ours to ignite. The music's loud, let it flow. Dance with me through the night.
Diversion, exit.
This moment's ours to ignite. The music's loud, let it flow. Dance with me through the night. Move to the beat, let it show. This moment's ours to ignite. The music's loud, let it flow. Dance with me through the night.
Mga ganitong oras talaga yung pinaka the best na magbiyahe guys eh. Madaling araw. Wala pang masyadong sasakyan, lalo yung mga bandang 1 AM or 2 AM guys, yun yung masarap magbiyahe. Halos walang sasakyan. Yun nga lang, limited yung viewing access mo. Kaya huwag kang masyadong magmabilis sa daan. Lalo sa mga maraming kabahayan, maraming mga aso.
Yung mga takbong 70-80 lang guys, napaka-smooth. Sarap magbiyahe. Tapos naka-sound trip ka pa. Enchanted to meet you. Sayang nga lang hindi tayo nabiyayaan ng magandang boses. Hindi tayo marunong kumanta eh. Mga paborito mong kanta yung playlist. Wow. Long ride na yan. Palag-palag na yung long ride. It's wow. Sarap magbiyahe ng madaling araw. Sana lahat ng kalsada may ganito. Ang tawag dyan? Cut lights ba yan? Cat eye lights? May guide ka sa daan kung saang linya ka papasok or para hindi ka maligaw sa iyong linya. Lalo sa mga aspaltado na daan na kalsada. Na Santiago na tayo guys. Saglit lang yung biyahe natin. Isang bahay na lang. Nasa hometown na tayo. Time check, 4:46. Umalis ako kanina sa bahay, 4:27. Yan ang shout out sa kasama nating magbiyahe ng madaling araw.
Yan o, aspaltado guys, tapos walang cat eye lights. Di ba ang dilim? Kahit may puting linya. Lalo pag umuulan, hirap na daanan yan. Lalo kung wala kang MDL, yung motor mo oh. Twisties, konti. Dito sa San Esteban. Yan o, Santa Maria na tayo guys. Let's go! Woohoo! You know, Suso Beach. Mahigit 30 minutes yung biyahe natin from Santa Cruz to Santa Maria. Kasi 4:27 kanina.
Ganun kabilis yung biyahe pag madaling araw. Biyahe ko ng isang oras sa tanghali, mahigit 30 minutes na lang pag madaling araw. Tapos takbuhan mo 70-80 lang. Daan ulit tayo sa church. Santa Maria Church, wow, may checkpoint. Shout out sa inyo, sir. Madaling araw checkpoint. Kaya shout out sa ating mga tropa. Ayan. Pasyal kayo dito sa amin, guys. Santa Maria Church. Maraming salamat po, Panginoon, sa safe na biyahe. Yan, Santa Maria Bridge. Ang ganda ng view. Pero ingat kayo dito, guys. Accident prone area dito. Dito sa may bandang kurbada. No, wala pang araw. Madilim pa.
Yan guys, dito na tayo sa bahay, dito sa may Santa Maria. Safe and sound, dito tayo nakarating sa bahay. Yung motor natin, Toothless. Smooth ride. You know, medyo madilim pa. Pero maya maya jump off na kami sa deployment namin. <laughs> Yan. Ito kasama natin sa duty natin mamaya. Marami naman nang malalagay dito sa compartment. Ayun pala, pakita ko sa inyo guys yung isang feature ng XMAX Connected yan, oh. Pwede mong kontrolin yung music through Bluetooth. Pero dapat na naka-download kayo ng Y-Connect. Pwede mo siyang kontrolin dito, oh. Kaya maganda-ganda yung sound trip mo sa biyahe. Yan, hanggang dito na lang yung ating vlog guys. Salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo naka-subscribe guys, pa-subscribe dito sa baba. Maraming maraming salamat guys. Safe ride sa ating lahat. God bless. Peace. I'm out. Bye bye.